Ayan, paalsahin muna natin siya. Ayan, check ko na yung aking dough. Wow! As in, doblo, doblo, doblo. <laughs> Grabe, oh. Ready na siya. So, ayan mga kahimala, magagawa na tayo ng tinapay. So, nasa na yung aking pinaalsa kanina. Pwede na natin itong i-prepare para, ay putik-putik. Mas mahulma pa natin siya. Ayan. Ayan, maglagay tayo dito ng harina. Then, buhos natin ito yung ating pinaalsa. Ayan, shout out sa mga nagluluto na dyan. Lalapit na tayong mag-graduation, guys. Ayan. Baking time. Kailangan natin i-massage, massage yung ating dough na ginawa. Ayan, gagawa ako ng corazon, croissant. Then, gagawa ako ng isa pang klase ng papaya. So, ganyan, diba? Laki niya, guys. Kaya hatiin natin to sa apat. Hirapan ako magmasa eh. Hatiin natin yan sa apat na size. Ayan. Then, bilugin natin. Uh, kaya lang natin pa siyang mas umalsa pa, guys. Ayan, ganyan. Gilid lang muna natin siya kasi magawa tayo ng isang klaseng tinapay. Pang sandwich natin. Tapos yung iba gagawin kong cross, corazon. Croissant ba yun? Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Ito yung ating tinapay. Ayan. Ayan lang natin siya konti dyan muna. Ulit. Mga ten minutes, guys. Ayan. Bago natin siya ihulma. Na? Ayan. Thank you for watching.
So ayan mga kahimala, nagdoble na ulit yung nagdoble na ulit yung size ng ating dough. Ngayon naman, bibilog-bilogin ko na siya kasi gagawin ko tong pang sandwich. Yung apat na, apat na piraso to guys. Pero gagawin ko yung ibang, ibang klase naman. Tapos ito naman iba din. Yan, bilog lang siya guys. Then mamaya iipitin ko siya doon sa, hindi kung ano, kung anong tawag doon. Pang-ipit ng tinapay. Ayan, ganyan lang siya. Tapos hayaan ko lang muna siya dyan kasi mamaya ko pa naman siya lulutuin. Tatakpan ko lang din muna siya. Binilog ko lang yan. Kaya aalsa pa yan mamaya bago ko siya maluto. Tapos yung iba, gagawin naman natin ibang klase din ng tinapay. Papalamanan natin ng cheese. Ito naman guys, ang ipapalaman ko dito is yung chicken na aking ginisa. Na binabad ko, minarinate ko siya sa yogurt. Masarap siya guys. Hmm. May bisita, may bisita daw kasi ngayon. Kaya medyo nadagdagan yung aking tinapay na ginawa. Hmm. Shout out sa inyong lahat. Tag-init na, malangaw na. Nagtatag-init na. Ay malangaw na. Ayan. Gagawin natin to siyang bilog-bilog. Ayan. Kasi papalamanan ko to ng chicken. Hayaan lang natin siya dyan. Mamaya pa naman natin to sasalang. Kaya aalsa pa siya. Habang niluluto ko pa yung aking munggo. So nagluto rin ako ng aking munggo kasi ayoko naman nito ngayon. Dahil ilang araw na kami sige ganito. Kaya nagawa na ako ng aking para sa akin.
Ayan. So, ito na mga kahimala, oh. Nag-ano na tayo ng bread. Ayan. Gawa na ako ng tinapay. Pinapalamanan ko siya ng white cheese. White cheese ang kanyang palaman. Hindi sila nanawa sa aking luto guys ng tinapay kasi masarap daw. Pero ako nananawa na ako. <laughs> Kaya nagmunggo na talaga ako. So, yan mga kahimala. Ito na ang ating dough. So, diba? Ang ganda ng pagkakaano niya guys, pagkakaalsa. Ayan. Shout out sa mga gumagawa rin ng tinapay gaya ko. Kumusta kayo dyan? Tayo ng cross, cross, ano to? Cross. Croissant. Croissant ba yan? Tawag nila dyan. Ayan. Then, hatiin natin siya guys. Ayan, hatiin natin siya. Tapos, hatiin pa rin natin ng tatlong hati. Kasi masyadong malaki yan pag hindi natin hati-hatiin.
Ayan. Then, papalamanan ko siya dyan ng cheese guys. Cheese, cheese na puti na may olive and tsaka may sesame seed. Hmm, paborito kasi ni Madam. Hmm. Then, ganyan. So, ganito na siya guys. Ilagay natin siya sa baking pan. Lagyan nga natin ng design para medyo maganda yung ating tinapay. Lagyan natin ng hiwa-hiwa. Hiwa-hiwain natin. Ayan. Trip lang. Para maiba naman. Paborito ni Madam Daman ko to. Shout out sa inyo. Sa mga gaya kong busy, busy dyan. Konting-konting tiis na lang. Tayo ay gagraduate na. Graduation na guys. Lapit na. Ayan mga kahimala, pahiran natin ng butter yung ating bread para pag inopen natin siya maganda yung kulay ng ating tinapay. Ayan. Then lalagyan ko siya ng sesame seed sa ibabaw. Ito yung ating inano kanina guys. Ayan, lagay natin siya dyan. Then lagyan pa natin ng isa. Ayan. So pag naluto yan, ito na siya.